Welcome sa Don Sine Suri. Ngayon, pag-uusapan natin ang seryeng Sins of the Father, isang drama na puno ng intriga, lihim, at mga tanong tungkol sa kung hanggang saan aabot ang mga kasalanan ng isang ama.
Tatay niyo po pala si Mike Trinidad. Like father, like son na.
Ang tanong natin, ano ang mga aral sa buhay na pwede nating matutunan mula rito?
Ano ba talaga gusto mo? Humihingi ako ng tawad sa iyo at saka sa nanay mo. Sino bang naglagay sa atin sa sitwasyon na ito?
Sa serye, si Samuel Trinidad, Gerald Anderson, ay isang bank manager na maayos ang takbo ng buhay.
Hindi ko alam. Pinuntahan namin na umalis ka.
Pero nagbago ang lahat nang mamatay ang kanyang ama at lumabas ang katotohanan na may kinalaman pala ito sa isang malakihang
Anak, may gusto akong sabihin sa'yo. Kung ano man yun, wala akong pakialam.
Natagpuang patay ang investment guru na si Mike Trinidad.
scam. Mula roon, kailangan ni Samuel harapin ang mga panghuhusga, alamin ang katotohanan, at linisin ang pangalan ng pamilya niya. Ito ang simula ng kanyang laban.
Excuse me.
Laban sa sistema, sa nakaraan, at sa sarili niyang takot.
Scam ang Yayaman Tayo Investment Fund.
Lesson number 1. Ang sugat na hindi nakikita, iyon ang pinakamasakit.
Pagbabayaran ni Mike Trinidad ang kanyang krimen hanggang sa hukay.
Sa kwento, hindi lang pisikal na sugat ang dinadala ng mga tauhan, kundi mga sugat na galing sa lihim at mga kasinungalingan.
Pare, trending ka. Tingnan mo yung pinorward ko sa'yo link.
Madalas mas nasasaktan tayo hindi dahil sa nangyari, kundi dahil sa mga bagay na hindi natin kayang aminin o harapin.
You are terminated from Golden Trust Bank.
Kaya sa totoong buhay, mas magaan kapag pinili mong harapin ang totoo kaysa itago ito
Magkita na lang tayo sa korte. Come prepared.
I am prepared.
habang unti-unting kinakain ka ng konsensya.
Well, let's test that confidence in court then. Ifi-freeze daw ng gobyerno lahat ng accounts under your dad's name.
Lesson number 2. Hindi mo kailangang maging pareho ng pinanggalingan mo.
You're trapped here. No no anything.
Si Samuel, dala niya ang bigat ng pangalan ng kanyang ama,
Miss sa'yo ata to.
You think?
pero pinili niyang baguhin ang direksyon ng kwento.
Galit ako sa mga katulad mo, yung mga scammer na yan, mga wala silang konsensya.
Sa buhay, ganun din. Kahit gaano kabigat ang nakaraan ng pamilya mo, may karapatan
Lahat ng pinaghirapan ko sa isang iglap, wala!
Babangon tayo ulit bilang isang pamilya.
kang gumawa ng bagong simula. Hindi mo kailangang ulitin ang pagkakamali ng iba.
May na-receive kami. Yung sensei,
Patay na.
Pwede kang maging sarili mong tao at pwede kang maging mas mabuti.
Crypto wallet? Yan ang laki pera niyan, Pards, ha?
Lesson number 3.
Crypto wallet. Mahigit 32 billion pesos yan.
Ang tapang ay hindi lang nasa sigaw o suntok, nasa pagtanggap ng responsibilidad.
Pag nag-create ka ng isang crypto wallet, kasabay nito mag-generate ang seed phrase nito.
Sa serye, may mga pagkakataong kailangan lang tumayo ni Samuel at sabihin, "Tama na."
Ito ang katumbas ng password. Pag na-access mo ang crypto wallet na to, pwede ko na ibalik sa mga biktima ko ang perang na-scam niya at matatapos na lahat ng problema ko.
Sa totoong buhay, ganun din. Hindi laging madali o dramatic ang pagiging matapang.
Gusto kong malaman kung nasaan ang pera natin!
Minsan tapang na ang aminin mong may mali o harapin mong mag-isa ang gulong gawa ng iba.
Yan ang suspect natin, si Samuel Trinidad. Nasa kanya yung pera natin.
Ang tapang na tahimik, yun ang totoo at pinakamahalaga.
Ikaw yung scammer.
So ayan mga kasinesuri, tatlong aral mula sa Sins of the Father.
Ako mismo ang papatay sa kanya. Pilitin niyo, huwag titigilan hanggang hindi niya inilalabas yung pera.
Una, harapin ang sugat na hindi nakikita.
Yung pera na yan, galing sa mga biktima mismo.
Pangalawa, hindi mo kailangang maging katulad ng pinanggalingan mo. At pangatlo, ang tapang ay nasa pananagutan, hindi sa galit.
Unahan ko sila sa pagkuha ng pera para pambahay ko ng buhay.
Ikaw, ano ang natutunan mo sa seryeng ito? Share mo sa comments kung gusto mo ng ganitong content, mga aral sa buhay mula sa pelikula at serye.
Mahal ang kabayaran ng katotohanan.
Subscribe ka na sa Don Sine Suri.
Sins of the Father.
Hanggang sa susunod at tandaan, bawat kwento sa screen pwede mong gawing salamin ng sarili mong buhay. Take care.